Sa kanhing singko mil pesos nga yearly allowance, mamahimo na kining ten mil pesos human giaprobahan na ni President Ferdinand Marcos Junior ang Kabalikat sa Pagtuturo Act. Usa sa nalipay niini ang graduating education student nga si Rian Lanubay.
As ako ah, ma'am, naa pod ko'y mga relatives or auntie nga professional teacher, ma'am. Nakita jud nako ilahang kanagong kawad-on, ma'am, ug sarili pud nilang kwarta ug bulsa, ma'am ba, mao nang usay magpigado pud sila mo nang para gyud sa ko, ma'am, deserve pud sa mga teacher gyud.
Saksi sab ang ginikanan nga si Feliz May Pilante nga dunay magtutudlo nga mokuha na lang sa kaugalingong kwarta alang sa panginahanglanon sa mga estudyante. Rason nga usa sab siya sa nipabor og nalipay niini.
Sa akoang experience sa akoang ah, anak no, si ang teacher nila gakuha sila sa ilang bulsa pang photocopy gud ingon ana.
Kung ilahang sweldo gamay na, di ba, tapos mabawasan pa, dili na kay kuan sa ilaha. So approve jud ko na naay ten K allowance sa mga teachers po.
Ang giaprobahang non-taxable yearly allowance sa mga magtutudlo magsugod sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Kahinumduman tuig nineteen eighty-eight, unang nakadawat og one hundred pesos allowance alang sa teaching expenses ang mga public school teachers ug nahimong singko mil pesos tuig twenty twenty-one. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.